Ang aking ituturo naman sa inyo ngayon kung papaano ang mabisang paraan ng paghilot kapag masakit ang ating balakang. Kaya panoorin niyo mabuti ang bidyong ito. Okay po?
Lagyan natin ng langis para maging swabe ang ating paghilot. Kaya itong ating dalawang hinlalaki ay hilutin natin siya ng paibaba. Hindi paitaas ha, dahil yun ay pakontra. Kailangan paibaba para ayon ito sa takbo ng litid natin at ang maging ugat ay maiayos nating mabuti sa pagkakaipit sa litid. Ayan, mula sa gilugod, yan, paibaba lang ang hilot. Hindi kailangan mabigat ang kamay, kung hindi banayad lang o swabe ang ating paghilot. Para sa ganon ay maginhawang ang maging pakiramdam ng ating hinihilot. Ayan, ganyan lang kasimple. Yan na, tandaan nyo yan. At pagkatapos niyan, dito naman sa kabilang side. Ayan, tignan nyo ang aking ginagawa. Nakapalo up agad yung isang hinlalaki. Magkatuwang sila sa kabilang side. At pagkatapos niyan, doon din sa kabilang side. Ganun lang kasimple ang ating gagawin sa ating gagawin paghilot kapag masakit ang bewang. Ayan, ganyan lang. Okay po. Please like, share, and subscribe.